Unti-unti, nakita ang buong paligid. Nagtatatalon po siya sa tuwa, sa galak, nagsisigaw, nakakakita na ako, nakakakita na ako. Now I can see the whole world. Nakakakita na ako.
What's up at welcome sa Poch O' Clock. Sa channel po na ito, mahilig akong sumuri ng mga relo ng mga kilalang personalidad at magbigay sa inyo ng mas abot kayang alternatibo para kung gusto nyo pong gayahin ang kanilang forma o estilo, maaari nyo pong gawin yan. Sa video na to, dahil maraming nag-comment doon sa isa kong video na napakasimpleng tao ni Brother Eddie Villanueva at ng kanyang mga kapamilya, minabuti ko na sumuri ng mga sample ng kanilang mga relo. Una po, si Brother Eddie Villanueva. Pangalawa, ang kanyang anak na si Jonjon Villanueva. Pangatlo, kanyang isa pang anak na si Jovi Villanueva. Pang-apat, kanyang manugang na si Sherwin Tugna. At panglima, Honorable, Believable, Senator Joel Villanueva. Sa video po na ito, palagay ko mapapatunayan ko po sa inyo na napakasimpleng mga tao po nila. Bago po tayo magsimula, disclaimer lamang po, yung isa po sa mga relo na ipapakita ko, yung kay Senator Joel Villanueva, ay recycled clip po, no, from a previous video that I made para lang po ma-compare natin ang mga relo nila. Hindi na po ako magpapaligoy-ligoy pa. Tara na! So dito po sa relo ni Brother Eddie Villanueva, ang kailangan po nating tingnan dyan yung hugis ng case, tapos yung bracelet niya which is uh, looks like the, the oyster bracelet. Tapos tingnan natin yung bezel niya na, na smooth in appearance. Yung dial niya which is kulay itim po. And then let's look at the dial, the three, six, and nine markers na very evident. Tapos at the twelve o'clock position, meron pong inverted triangle. Just below the twelve o'clock marker, may mapapansin nyo po, merong branding na uh, sa tingin ko po mukha po itong crown, no? And that's very fitting for uh, Brother Eddie Villanueva. Tapos yung handset niya din, at pag tiningnan po natin to, pati yung size niya, sa mga katangian niya, tingin ko this is a Rolex Explorer, reference two one four two seventy. So ang Explorer po is one of Rolex's watches na I think isa sa mga pinaka-iconic. It's probably second to the Submariner. Pero in terms of uh, recognition, the Explorer doesn't get all that much recognition dahil po sa simplicity ng relo na ito. And that's actually why I really love uh, the Explorer one line of watches compared to other Rolex watches. It's because of that um, simplicity, but at the same time, meron pong history at heritage. Ang relo po na ito specifically, the, the, the two one four two seventy at thirty-nine millimeters, has been discontinued. Ang current version po ng Rolex Explorer ay thirty-six millimeters at forty millimeters.
And I think yung dalawang version po na yon together, they cover a broad range of wrist sizes. So, on the secondary market, ang relo po na ito, nakikita ko nabebenta for up to five hundred fifty thousand pesos depending on the condition of the watch, pati kung kailan siya, um, binili. Pero I think with that market value, talaga pong mapapatunayan natin na napakasimpleng tao po ni Brother Eddie Villanueva. But syempre, marami pong mga Pilipino na out of reach po yung ganyang klaseng halaga, lalo na pagdating sa relo. Pero pumili po ako ng alternative na tingin ko manageable pero medyo mahal pa rin in the Hamilton Khaki Murph, specifically in thirty-eight millimeter. So ang, uh, Khaki Murph po, naging prop yan sa, sa movie na, na Interstellar, no? And yung scene na yon is when, uh, Cooper was giving it this watch to his daughter, which is yung pangalan niya, uh, Murph po. So dun sa movie na yon, yung size ng relo is forty-two millimeters. Na-release na actually ang relo na ito uh, quite a few years back, no? Pero nung nirelease po siya, true to the size in the movie, which is forty-two millimeters. And for a watch of this type, typically po, medyo malaki na ang forty-two millimeters. So nagkaroon po ng clamor for a more manageable watch in terms of the size. At pinagbigyan po tayo ng Hamilton, nilabas po nilang Khaki Murph in thirty-eight millimeters. But that time, it came with a black leather strap. At maganda, sumikat na po agad yung relo at that point. Pero may mga enthusiast pa rin na naghahanap ng, uh, bracelet sa watch na ito, no? So pinagbigyan din po ng Hamilton yan. And so we have this watch, which nagtanong po ako sa mga stores dito sa Pilipinas, it can be sold for around fifty thousand pesos at retail. Ang Hamilton Khaki Murph po, napaka, napaka-flexible ng relo na ito. It, it can work in many occasions. I think, like the Explorer, no, this is a very good go anywhere, do anything type of watch. Pwede pong bibili kayo ng relo at hindi na kayo bibili ng ibang relo. Yung Explorer lang, pati yung Khaki Murph. But in this specific case, mas gusto ko yung sizing ng Hamilton Khaki Murph. So there are attributes here na mas maganda sa Khaki Murph, and that's why I think the Hamilton Khaki Murph, kapag naghahanap pa lang po kayo ng relo na, um, pangmatagalan, timeless style, unmistakably, magandang choice po ang Hamilton Khaki Murph in thirty-eight millimeters. Dito po muna tayo kay Mayor Jonjon Villanueva na kabilang po yan sa mga mayors for good governance. So saludo po kami sa iyo, sir. Ang tingnan po natin dito, yung hugis nung case, tapos yung pushers niya on the side, the subdials na kulay itim pero may parang contrasting na outline, yung bezel color niya, the dial color, the bracelet. At dahil sa mga katangian na yan, malamang pamilyar na po kayo sa conclusion ko.
This might be a Rolex Daytona reference one two six five zero zero L N. Hindi na po ako masyadong magsasalita tungkol sa Daytona kasi marami na po akong uh, video kung saan binabanggit ko ang relo na ito. forty millimeters in terms of the size, S R P, nine hundred twenty thousand pesos halos. But on the secondary market, makita nyo yan for up to one point eight million pesos. So, ang alternative po na naisip ko would be from Timex in the Waterbury Heritage Chronograph in thirty-nine millimeters. So, pag tiningnan nyo po ang relo na ito, mukha po siyang Tudor Black Bay uh, chrono, and it comes at such a reasonable price, no? Na for me po, napakagwapo ng relo na ito. Uh, kaya ko po napili ito primarily because of the, the chronograph functionality, the pushers, the, the subdials. Kaya lang dito, dalawa lang yung subdial, and this watch is, um, it, it comes in quartz, no, rather than uh, the automatic mechanical movement of the Daytona. So mapapansin nyo, visually, parang gilt yung um, accent sa, sa relo na ito. But for me po, napakagwapo ng relo na ito, especially at this price, which is
twenty-one thousand seven hundred ninety-five pesos.
and is frequently in stock in Timex P H. So if you're looking for a Daytona alternative or um, a Tudor Black Bay Chrono alternative, magandang choice po yung uh, Timex na ito, especially when you just want to get a feel for uh, wearing chronographs first. Dito naman po sa relo ni Vice Mayor Attorney Sherwin N. Tugna. Ang kailangan po nating tingnan yung hugis ng case niya, tapos yung kulay ng bezel, yung kulay din ng dial, which is gray. At dahil sa mga katangian na to, tingin ko this is a Rolex Yachtmaster reference one two six six two two. So ang Yachtmaster po is another one of those watches na built on the foundation of uh, the Rolex Submariner. So mapapansin niyo po, uh, dive style ang relo na ito. So pag sinabi po nating dive style, uh, typically meron pong bezel na elapsed time siya. So uh, magsisimula yan sa uh, zero minutes, five minutes, ten minutes, and so on and so forth hanggang makaikot po doon sa, sa bezel, no? So I think this watch, in terms of the market value, yung mga Yachtmaster, typically mas mababa po sila sa S R P. And siguro that speaks about the, the desirability of the watch. Pero I, I still think uh, good looking po ang relo na ito. So ang S R P niya is seven hundred seventeen thousand. But on the secondary market, nakikita ko to sell for um, up to six hundred thousand. So this is a very rare case where uh, mas mababa yung market value kaysa sa S R P. Pero I guess pagdating sa mga steel Yachtmaster models, medyo typical na rin po yan, no, kahit paano. Even the two-tone uh, Yachtmasters, as you will see later. Doon naman po tayo sa alternative dahil mahal ang relo na ito, no, kahit mas mababa yung market value kaysa sa S R P niya. Uh, pumunta po ako sa Orient in their seventy-fifth anniversary version of the Orient Mako in forty millimeter.
So kaya ko po napili ito because of the bezel color, uh, pati yung dive style, the, the light dial color. At ang ganda po ng dial nito, uh, the texture on the dial is really, uh, good looking at yung ice blue dial niya, napaka-striking po, no? When it comes to the concession, I think finishing, uh, wise, hindi kasing ganda ng Rolex. But with this type of style na relo, na dive watch, pwede rin gamitin sa baha. Maganda na siya. Ang relo po na ito retails for twenty-six thousand four hundred pesos. Pero I think sa at Tokyo, naka-sale po yan. So link in the description. Ang Orient po, na-mention ko na before, uh, is one of Seiko's sister brands. And I think Orient is always a good choice. Uh, lagi ko pong nire-recommend, no, ang Orient alongside, uh, Timex and Seiko. Kasi ang mga brand po na ito, they make good quality watches for, uh, a fraction of the price ng mga luxury brands. Ayan, dito naman po tayo kay Jovi Villanueva. Ang tingnan po natin yung relo. So tingnan po natin yung kulay ng bracelet niya, which is two-tone na steel and, uh, rose gold. Tapos tingnan po natin yung bezel ng relo na rose gold. Tingnan natin yung dial na kulay itim. At dahil sa mga katangian niya, tingin ko this is a Rolex Yachtmaster. Reference one two six six two one. Ang Yachtmaster, nabanggit ko na, this is very similar to Attorney Sherwin's watch. Ang S R P nito is one point zero two seven million pesos. But on the secondary market, I do find it selling for up to nine hundred thousand pesos. So keeping in theme po pagdating sa market value versus, um, S R P, kung saan mas mababa yung market value. And I think ang relo po na ito, it really comes close to one of my grail watches, the, uh, Rolex Yachtmaster reference one two six six five five. Yun nga lang, yun ay, uh, full ever rose gold case with an oyster flex strap. Samantalang ito ay, uh, two-tone case and bracelet style. Pero I think this is a very flexible watch. Nung una ko pong tingin sa relo na ito, um, naisip ko na pang, pambabae yung colorway niya. But seeing it in person, medyo muted po yung rose gold tones niya. And so, I'm still a fan of this watch. Pero yun nga, out of reach pa rin po yan sa, uh, karamihan ng mga Pilipino. So, I thought of an alternative. At ang alternative po na naisip ko ay ang Seiko S R P K twenty-four. So, ang relo po na ito is, I think, uh, a North America or U S A exclusive for Seiko. Pero may mga nakikita po akong binibenta sa Pilipinas ng relo na ito. Umaabot po ng hanggang twenty-two thousand yan. Pero may mga nakikita rin ako ng mga, uh, sixteen thousand. Pero please do your due diligence when looking at the gray market, uh, in the Philippines. No? Meron pong mga fakes dyan. And so I suggest ask for advice, no, sa mga Facebook groups before you buy. Kaya ako po napili ang relo na ito because of the two-tone case and bracelet, pati yung bezel niya. Na typically po kasi pag dive style, yung bezel niya, iba yung kulay sa bezel insert. Uh, in this case, the bezel has a uniform color, no? At mapapansin nyo na nagsistand out lang yung mga digits and markings on the bezel. Bukod po dyan, ang primary reason for Choosing this watch would be the dive style. So mapapansin nyo, uh, ito pati yung Yachtmaster ni Jovi Villanueva, they, they are both, uh, dive style watches. Although I understand ang Yachtmaster is not really intended to be a dive watch similar to this watch. Pero magagamit nyo po sa baha kasi mataas ang mga water resistance ng mga relo na ito. So Madam Jovi Villanueva, kung gusto nyo pong lumusong sa baha, maaari nyo pong gamitin ang inyong Yachtmaster nang hindi po kayo nag-aalinlangan. So, ang relo po na ito, the, the Yachtmaster and the Seiko, they're both two-tone watches. Pero when it comes to the finishing, syempre, di hamak na mas maganda yung sa Rolex. At bukod po dyan, yung gold po na ginagamit ng Seiko ay parang it's some form of coating to achieve that tone, but it's not really gold, unlike doon sa Yachtmaster uh, ni, ni Joey Villanueva, no? So ang Seiko, anytime you look at a Seiko watch, alam nyo pong magiging reliable ang relo nito and it will last you a lifetime. So hindi po kayo magkakamali sa S R P K twenty-four. Yung kasunod po no, na relo ni Senator Joel Villanueva, ang kailangan po nating tingnan dyan yung, yung case shape niya na parang T V shaped. Tapos yung bracelet niya kung paano kumakabit sa case. So integrated bracelet style. And then the color of the dial as well as the, the likely shape of the indices. At dahil sa mga katangian na yan, tingin ko din sa Patek Philippe Nautilus five seven one one slash one A. So ang relo po na ito has already been discontinued, pero na-update na siya. Kasi ang five seven one one slash one A po, no, comes in, um, full steel, both the case and the bracelet. Pero na-update na yan to the five eight one one kung hindi po ako nagkakamali, wherein full white gold na ang case and bracelet. So ang relo po na ito measures forty millimeters across, and I think the Nautilus needs no introduction, similar to the Daytona. Marami pong mga sikat na personalidad na nagsusuot nito. Mag-share lang ako ng interesting tidbit about the name of this watch. So ang Nautilus po is actually a, a Latin word which comes from the Greek word, uh, Nautilos, which means sailor if I'm not mistaken. At medyo ironic po, no, kasi ang relo na ito has a water resistance rating of only up to thirty meters, no? Comparing that with other sports watches wherein ang nagiging parang nitpick ng mga maraming reviewer, lalo na pagka ganito, is, uh, dapat one hundred meters. And I do tend to agree with that, lalo na kung gusto nyo comfortable kayo na isinusuot yung relo, no? So advice lang, uh, Senator Joel, in spite of the name, hindi nyo po ito malulusong sa baha. So just in case po, ma- matrap po kayo sa baha, uh, hopefully po, hindi nyo po suot ang Nautilus or poprotektahan nyo po ito. So, Ang relo po na ito on the secondary market um, costs up to seven million pesos depende sa seller na kausap nyo, pati sa condition ng watch. Uh, but in terms of the alternative, I selected a Timex, the Q Timex Day Date in uh, thirty-seven millimeters. Kaya ko po pinili ito primarily because, primarily because of uh, the case shape. Uh, medyo rounded siya. Uh, pati yung bracelet niya, no? Pati yung kulay ng dial. In terms of the concession, definitely the movement, which is quartz here, pati yung level of finishing and comfort will not be quite on the same level. Pero tingnan nyo naman ang presyo. Uh, twelve thousand nine hundred ninety-five pesos and naka-discount pa po yan sa website ng Timex ngayon. So kung interesado po kayo sa look ng Nautilus, gusto nyo ng konting variation though, baka masyado na siyang um, recurring para sa ibang mga nagiging viewers po ng channel na ito, no? And you want something unique but at the same time something similar, I recommend this Timex and I really like its appearance.
At Mister President, I will never betray my principle. I will never, ever, I will never, ever, Mister President, destroy the name that was given to me by my parents, Mister President, because it's priceless, Mister President. The Bible says a good name should be chosen than great riches.
Ayun, nakakita na tayo ng mga sample ng mga relo ni Brother Eddie Villanueva at ng kanyang mga kapamilya. At sa lahat po ng relo na tiningnan natin sa video na ito, pinakapaborito ko po yung Rolex Explorer two one four two seventy, no, in thirty-nine millimeters. I think this is a very classy watch. Talagang go anywhere, do anything type of watch. And that's why I'm really a fan. Doon naman po sa alternatives, pinakapaborito ko po yung Hamilton Khaki Murph. I think yung Hamilton Khaki Murph po, no, is the, the best watch in Hamilton's lineup right now. And it's a very good alternative to Explorer type watches. Pero opinion ko lang po yan. Kung iba pong inyong opinion, kung tingin nyo meron pang ibang alternative na mas angkop sa mga relo na pinag-usapan natin sa video na ito, let me know in the comment section down below. Kung nagustuhan nyo po ang video na ito, please do hit the like button. At kung trip nyo po yung ganitong klaseng content, mga watch reviews, pagsuri sa mga relo ng mga kilalang personalidad, please subscribe to the channel and hit the bell icon. Yun lang po. Maraming salamat sa oras ng panonood. Laters, yo!